Tanong ko po, Brother Owen, ang kaligtasan po ba ay nawawala kapag ako ay hindi gumagawa ng mabuti? Pero tinanggap ko na si Jesus as personal Savior? Okay, bago po natin itong uh, sagutin, welcome back po muli sa ating channel, God's Word, Read the Scriptures. Please like and subscribe to our channel. Alam niyo po dito sa inyong tanong, uh, Crisanto, na kung saan ay ang paliwanag po ay nasa kasulatan. Unawain po natin ito. Kung may katotohanan, itong kaligtasan ay nawawala kapag hindi na gumawa ng mabuti. Ngayon, basahin muna natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo. Hebreo six ten. Makatarungan ang Diyos at hindi niya magagawang kalimutan ang inyong mabubuting gawa at ang pagmamahal na ipinakita ninyo sa Kanya at patuloy na ipinapakita sa pamamagitan ng pagtulong sa mga kapwa pinabanal ng Diyos. Ngayon, napakalinaw dito sa ating binasa. Ibig sabihin po, yung paggawa po ng mabubuting gawa at pagmamahal na ipinapakita natin sa Panginoon, dahil ang Diyos po'y makatarungan. Hindi niya makakalimutan yung mga ginawa nating mabubuting bagay, yung mabubuting gawa, na kung saan ipinapakita natin ito sa Diyos sa pamagitan po ng pagtulong natin sa ating mga kapwa, lalong-lalo na po sa mga pinabanal. Sino po yung mga pinabanal? Ito po mga pinabanal, ito po yung mga kumikilala sa Diyos, sumusunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Kaya dito sa tanong mo, ano ang basihan natin na kung saan ang kaligtasan ba'y nawawala pag hindi ka nagagawa ng mabuti? Sa pagkakataong ito, nakita natin, magpatuloy po tayo sa paggawa ng mabuti. Kung titigil ka sa paggawa ng mabuti, maaaring mawala ang kaligtasan mo. Amen? Ngayon, ituloy natin. Dito sa talatang ito na ating binasa, malinaw po ba? Ulitin ko. Makatarungan ng Diyos at hindi niya magagawang kalimutan ang inyong mabubuting gawa at ang pagmamahal na ipinakita ninyo sa Kanya at patuloy na ipinapakita sa pamagitan ng pagtulong sa mga kapwa pinabanal ng Diyos. Nakita po ninyo, magpapatuloy po tayo sa paggawa ng mabuti. Kaya po dito, pag hindi ka na gumagawa o huminto ka sa paggawa ng mabuti, maaring mawala ang iyong kaligtasan. Amen? Ngayon, ituloy natin ang pagbabasa sa verse eleven. Nais naming patuloy na maging masigasig ang bawat isa sa inyo sa pag-asa ninyo sa Diyos hanggang sa wakas para makamtan ninyo ang inaasahan ninyo. So malinaw po ba?
Tuloy pa natin sa verse twelve. Huwag kayong maging tamad. Yung pong salitang huwag maging tamad, ibig sabihin, humihinto sa paggawa ng mabuti. Kaya sinasabing huwag maging tamad, magpapatuloy ka sa paggawa ng mabuti. Amen? Kaya sinasabi ni Apostol Pablo, huwag kayong maging tamad. Sa halip, tularan ninyo ang mga tao na tumanggap ng mga ipinangako ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya nila at pagtitiis. Tingnan po ninyo, yung mga naunang mga tagasunod ng ating Panginoon Hesukristo, sa pamamagitan po ng kanilang pananampalataya at pagtitiis. Kasama po yung pagtitiis. Amen? Kaya kailangan mo pa rin gumawa pa rin ng mabuti. Huwag kang hihinto. Huwag kang titigil sa paggawa ng mabuti. Kasi ang sinasabi mo dito sa iyong katanungan, nawawala ba ang kaligtasan kapag hindi gumagawa ng mabuti? Kaya nga pag ikaw ay naaralan ng salita ng Diyos, Crisanto, no? Naaralan ka ng salita ng Diyos, alam mo yung salitang mabuti, di ba? Ikaw ay gagawa at gagawa ng mabuti. Hindi yun mawawala sa iyo. Ibig sabihin, sa pagpatuloy na paggawa mo ng mabuti, ipinapakita mo sa Diyos ang pagmamahal. Pero kung hindi ka nagagawa ng mabuti, hihinto ka na. Yan po nga, doon mawawala ang kaligtasan. Bakit? Basahin din natin dito sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, chapter ten naman tayo. Kanina may binasa tayo sa chapter six. Dito sa chapter ten, makikita natin yung pangkabutihan ng Diyos na kung saan tayo po'y magpatuloy sa paggawa ng mabuti. Dito marami pong maguguluhan, lalong-lalo na po yung mga Katoliko. Ang pagtitiwala nila ay sa paring tao. Pero ang ating paniniwala ay doon sa uh, dakilang punong pare na walang iba ang ating Panginoon Hesukristo. Kasi nasa kanya po yung pag-aaral at pagtuturo para malaman natin yung paggawa ng mabuti, ito'y tuloy-tuloy. Hindi ka titigil, hindi ka hihinto. Kaya huwag kang maging tamad, ang sabi ni Apostol Pablo. Basahin natin ito. Hebreo ten twenty-one. At dahil meron tayong dakilang punong pari na namamahala sa pamilya ng Diyos. Sino po yung namamahala sa pamilya ng Diyos? Ang ating Panginoon Hesukristo. Walang sino mang pari. Kaya doon sa mga Katoliko at meron silang kanilang-kanilang pari, ay hindi po yun isang bagay na tunay ang kanilang pananampalataya. Magbibigay yun lang sa kanila ng sakit ng damdamin pagdating ng panahon na kung saan ang pagtitiwala nila sa mga pari na tao lang ang kanilang pinagkakatiwalaan, hindi doon sa ating dakilang punong pari, which is sa ating Panginoon Jesucristo. Kaya po, malaki po ang kaibahan ng pari dito sa lupa na kung saan ay wala na po yung bagay na pagtitiwala doon. Dapat ang ating pagtitiwala sa ibinigay ng Diyos na walang iba ang ating Panginoong Hesus Kristo. Ngayon, ituloy natin itong ating binabasa. twenty-two, lumapit tayo sa Kanya ng may tapat na puso at matatag na pananampalataya. Nakita po ninyo saan tayo lalapit? Ngayon, ang mga Katoliko ay lumalapit sa kanya-kanilang pari. Pero sa kasulatan, ang itinuturo, lumapit tayo sa Kanya ng may tapat na puso at matatag na pananampalataya dahil nilinis na ng dugo ni Jesus ang mga puso natin mula sa maruming pag-iisip at nahugasan na ang mga katawan natin ng malinis na tubig. So malinaw po ba? Kaya dapat kay Kristo Jesus tayo lalapit sapagkat siya ang tumubos sa ating mga kasalanan nang sa ganon panatag tayo. Amen? Para magpatuloy tayo sa paggawa ng mabuti sapagkat si Kristo unang halimbawa na dapat nating sundan. Ngayon, ipagpatuloy pa natin ang pagbabasa. Magpakatatag tayo sa pag-asa natin at huwag tayong maging alinlangan dahil tapat ang Diyos na nangako sa atin. At sikapin nating mahikayat ang isa't isa sa pagmamahalan at sa paggawa ng kabutihan. Di ba't lagi ko pong itinuturo ito sa inyo? Kaya tayo, hinihikayat ko kayo na gumawa ng mabuti. Huwag tayong manlupaypay, huwag tayong manghina, huwag tayong huminto sa paggawa ng mabuti. Kaya yung sinasabi po ng ating pong uh, kaibigan na si Crisanto, eh kung tumigil sa paggawa ng mabuti, anong kakahinatnan? Maaring mawala ang iyong kaligtasan. Kaya nga po, ang sinasabi ng kasulatan, yun ang ating pakinggan at sundin. Kaya matakot po kayo kung may nagpaliwanag po sa inyo na hindi na nawawala ang kaligtasan kahit hindi ka na gumagawa ng mabuti. Ang taong hindi na gumagawa ng mabuti ay itong mga taong hindi naturuan. Kulang pa sa kaalaman sa salita ng Diyos. Kulang sa aral at turo ni Kristo. At itong mga ganitong mga tao, iyan po ang madaling madadaya at mapapahamak. Kaya kaibigan Crisanto, nais kitang maging kapatid sa pananampalataya. Sundan mo lang ang pag-aaral dito sa ating channel at lalago ka sa pananampalataya. Nang sa ganon, hindi mapahamak ang iyong kaluluwa. Magpatuloy tayo sa ating binabasa. Ulitin natin ito at sikapin nating mahikayat ang isa't isa sa pagmamahalan at sa paggawa ng kabutihan. So malinaw po, yung kabutihang iyon, hindi ka hihinto, hindi ka titigil. Ibig sabihin, hindi ka na magagawa.
Ipagpatuloy mo ang paggawa ng mabuti. Yamang narinig mo na ito, huwag kang padadala sa mga ibang nagtuturo o nangangaral na hindi na kailangan ng paggawa ng mabuti. Yun po ay isang kasinungalingan, pandaraya para kayo ay iligaw ng mga taong hindi rin kumikilala doon sa tunay na Diyos. Ngayon, ang sabi dito, para ikaw ay makapagpatuloy, sumama ka sa pag-aaral dito sa ating channel. Huwag mo pabayaan ang iyong sarili. Magpatuloy ka sa gawain o pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang sabi dito sa verse twenty-five, huwag nating pabayaan ang mga pagtitipon natin gaya ng nakaugalian na ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng bawat isa, lalo na ngayong nalalapit na ang huling araw. Kaya kaibigan, gusto mo ba maging kapatid kita sa pananampalataya? Kaya huwag kang makakalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update. Kaya ako'y nanghihinayang doon sa mga nag-unsubscribe. Hindi sila ma-update ni YouTube. Bakit? Dito ang ating channel nagsasabi po ng katotohanan. Mabalik po tayo. Dahil nga tayo nagsasabi ng katotohanan, nais nating iparating ito, ibahagi mo rin ito sa mga kakilala mo, kaibigan mo. Nang sa ganon ay gumagawa ka ng kabutihan at makagawa ka ng kabutihan mula sa Diyos. Amen? Ngayon, dahil alam mo na ngayon ang paggawa ng mabuti, na huwag natin itong tanggihan, huwag nating itigil, huwag kang huminto. Amen? Kundi dito sa ating channel, tinuturuan kita, pinapalakas kita para ikaw ay panatilihin yung paggawa ng mabuti. Sabi dito, balikan natin twenty-four, at sikapin nating mahikayat ang isa't isa sa pagmamahalan at sa paggawa ng mabuti. Kaya kung ikaw ay naturuan na huminto sa paggawa ng mabuti, sabi mo hindi ka nagagawa ng mabuti, huwag kang padaya sa kanila. Kundi bagkus ito, dito ka sa ating channel, manatili ka dito, makinig ka ng mga aral ni Kristo. Kaya dito hinihikayat ko po kayo sa pagmamahalan at sa paggawa ng kabutihan. Kung yung iba nangangaral ay hindi na kailangan, iyon po'y ikapapahamak nila. Kaya stay tuned ka lang sa ating channel. Ngayon, pagpatuloy natin. Huwag nating pabayaan ang mga pagtitipon natin gaya ng kinaugalian ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng bawat isa, lalo na ngayong nalalapit na ang huling araw. Sapagkat kung sasadyain pa nating magpatuloy sa paggawa ng kasalanan pagkatapos nating malaman ang katotohanan, wala nang handog na maiaalay para sa mapatawad ang mga kasalanan natin. Nakita po ninyo ang ganitong pangungusap. Uulitin ko po, sapagkat kung sasadyain pa nating magpatuloy sa paggawa ng kasalanan, ibig sabihin po, doon sa inyong katanungan, Ano po kung babalikan natin, yan po ay kapag hindi ka na gumagawa ng mabuti, ang kasunod niyan paggawa ng kasalanan. Kaya ang sinasabi dito sa Hebreo ten twenty-six, sapagkat kung sasadyain pa nating magpatuloy sa paggawa ng kasalanan, kasi pag huminto ka sa paggawa ng mabuti, magpapatuloy ka naman sa paggawa ng kasalanan. Kaya kailangan yung paggawa ng mabuti, ito ang ating gagawin para hindi ka makagawa ng kasalanan. Amen? Ulitin natin ang talatang ito. Sapagkat kung sasadyain pa nating magpatuloy sa paggawa ng kasalanan, pagkatapos nating malaman ang katotohanan, wala nang handog na maiaalay pa para mapatawad ang mga kasalanan natin. Nakita po ninyo? Mawawala ang kaligtasan mo. Tapos, ang sabi pa dito, wala nang handog na maialay pa para mapatawad ang mga kasalanan natin. Ibig sabihin pala, pag nawala na yung biyaya ng Diyos na ibinigay sa atin at nagpatuloy ka pa sa kasalanan kasi hindi ka na gumagawa ng mabuti, di ba? Yan ang tanong mo kung hindi ka na gumagawa ng mabuti. Ibig sabihin, hindi ka na mapapatawad sa iyong kasalanan. Nakita po ninyo? O ito, ituloy pa natin para maintindihan natin yung mga bagay na hindi pa natin alam sa pamamaraan at utos ng Diyos. Tanging ang nakakatakot na paghuhukom at nagliliyab na apoy ang naghihintay sa mga taong kumakalaban sa Diyos. Tandaan po natin, yung hindi paggawa ng mabuti, kinakalaban na ang Diyos sapagkat ang Diyos po'y mabuti. Okay, kung naiintindihan mo, muli natin balikan itong tanong mo. Tanong ko po, Brother Owen, ang kaligtasan po ba ay nawawala kapag ako ay hindi gumagawa ng mabuti pero tinanggap ko na si Jesus as personal Savior? Ayan, di ba? So, yung tanong mong iyan, nasagot na natin yung una mong katanungan. So, ibig sabihin, kapag ikaw ay huminto sa paggawa ng mabuti, mawawala ang kaligtasan mo. Kahit tinanggap mo si Jesus. Ngayon, naintindihan mo ba at naunawaan mo? Kaya please like and subscribe to our channel. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. At yung itong uh, pangalawang katanungan mo, pero tinanggap ko naman si Jesus, personal Savior, alamin natin sa part two. Sapagkat bibigay ko to sa iyo ng detalyado. Kaya bibigyan po natin ito ng part two. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Diyos na dakila, Amang makapangyarihan sa lahat, maging sa kanyang anak na si Jesu Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.